Cover ka na? Cover na tayo.
Saan pasok?
10.
Saan ka sumakay, ma?
Mahirap ang ano mo sa akin. Ano na? Ayan na ba?
Hindi, mamaya na muna.
Ah, nag-explain pa siya. Ah, guard. Ano si Mami? Dito. Excuse me po. Here, mamaya na tayo. Mag-send. Hi, ate. Dito na tayo sa gilid. <laughs> Asa ipapakita yung ano? Yung part tayo ng group? Wala. Ah, ibig sabihin, 10 pa ako, meeting namin. Hindi, we have stub eh.
Ano yata? Parang hindi naman open yata.
Oo, pero meron tayo ipapakita.
Yung ano na yata?
Oo, yun yun. Yun. Ay, kaaga ni Kuya. Iba ka talaga. Iba ka talaga. Yes. Oo, diba? Pak, Diwata, Kimberly. Dito lang tayo. Our girl always on the corner. Ayan. Baka nakakakuha ng ano, food. Diba? Baka matakpan natin. Oh, it's Diwata. ICDPH.